Hi mga mahal, gusto ko lang po kayong batiin ng uh, Merry, Merry Christmas. At sana Merry ang inyong uh, Pasko sa piling ng inyong mga mahal sa buhay. Kung halimbawa ma- malayo naman kayo sa inyong mga mahal sa buhay, eh sana uh, nakausap nyo sila through messenger, lahat ng way na pwedeng uh, matawagan ang inyong mga mahal sa buhay, eh sana nagawa ninyo, okay? So sana magkaroon kayo ng masaganang uh, Pasko at manigong bagong taon, okay? So, uh, Merry, Merry Christmas sa lahat ng sumusuporta kay Icah J Vlogz at sa lahat ng followers ko sa Facebook, sa lahat ng nanonood sa akin ngayon. Maligayang, maligayang Pasko po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa suportang ipinaparamdam ninyo sa aking channel. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog.